Welcome back to Pinoy Hugot T V, your ultimate source for Filipino celebrity news. Fan ka ba ng pinakabagong showbiz buzz, eksklusibong panayam, at trending updates sa iyong mga paboritong Pinoy celebrity? Nakarating ka sa tamang lugar. Naghahatid kami sa iyo ng mga nagbabagang balita, behind the scenes scoops, at lahat ng nangyayari sa mundo ng Philippine entertainment. Huwag palampasin, mag-subscribe ngayon at pindutin ang notification bell para manatiling updated sa mga pinakamainit na kwento sa showbiz. Manila, Philippines, naghahanda ang bansa para sa huling paalam sa minamahal na pambansang alagad ng sining para sa pelikula at broadcast arts na si Nora Aunor, na parangalan ng necrological service at state funeral sa Martes, Abril dalawampu't dalawa, inihayag ng Cultural Center of the Philippines, C C, ngayong araw. Magsisimula ang programa sa Arrival Honors sa walo oras tatlumpu minuto A M sa Arroceros Forest Park sa Manila, na susundan ng necrological service sa siyam A M sa loob ng makasaysayang Metropolitan Theater. Sinabi ng C C na ang pagpupugay ay magtatampok ng mga papuri mula sa malalapit na kasamahan, kabilang ang kapwa national artist at kinikilalang manunulat na si Ricky Lee. Ipapalabas din ang isang audiovisual presentation bilang paggunita sa legacy ni Aunor sa pelikula, telebisyon, at musika. Ang Philippine Philharmonic Orchestra, ang resident symphony ng C C, ay gaganap bilang parangal sa kanya, habang ang mga pangunahing pinuno ng gobyerno ay inaasahang maghahatid ng mga video message bilang pagpupugay sa sikat na artista. Alas negatibo labindalawa ng tanghali, magtatapos ang programa sa state funeral rites at full military honors sa Libingan ng mga Bayani sa Taguig City. Habang ang seremonya ay bukas sa publiko, ang mga upuan ay limitado, idiniin ng C C. Ang isang link sa pagpaparehistro ay gagawing available sa pamamagitan ng National Commission for Culture and the Arts, N C C A, at mga social media channel ng C C ngayong araw, Abril dalawampu't isa. Si Nora Aunor, na pumanaw noong Abril labing-anim na, ay iginawad sa Order of National Artist noong dalawang libo at dalawampu't dalawa para sa kanyang mga pambihirang kontribusyon sa pelikula, teatro, at musika sa Pilipinas. Ang kanyang mga iconic na papel sa mga pelikula tulad ng Bona, isang libo siyam na daan at walumpu, Himala, isang libo siyam na daan at walumpu't dalawa, Bulaklak sa City Jail, isang libo siyam na daan at walumpu't apat, at The Floor Contemplation Story, isang libo siyam na daan at siyamnapu't lima, ay nagpatibay sa kanyang legacy bilang isa sa mga pinakamaimpluwensyang artista sa bansa. Binanggit ng C C na kasama si Aunor sa isang kilalang listahan ng mga pambansang artista na nakatanggap ng katulad na parangal, kabilang sina Bienvenido Lumbera, Arturo Luz, at Emilia Lapeña Bonifacio. Ito ay markahan ang huling pampublikong pagpupugay sa isang alamat na ang kasiningan ay nakaantig sa mga henerasyon at ang pamana ay patuloy na magbibigay inspirasyon.